Hello guys, good morning. So, <clears throat> good morning everyone. For today's episode guys is mag-update po ako sa panahon ngayon sa aming lugar. So medyo maulap, mga palangga. So sana po uulan yan. Maraming ibon dyan nakabatog oh. <laughs> Good morning, good morning everyone. So ayan, sumisikat na po ang haring araw guys oh. Yan, doon pa siya makikita. Ayan oh. Yan. Yan siya, nakikita dyan. Yan, yan po ang haring araw guys. Yan. Medyo pasaka na po ang araw guys. So I hope hindi po masyadong mainit kasi ano. Ngayon pa lang umaga guys, ang init yan oh. Yan po ang araw oh. Sumisikat na po siya guys. Ayan, good morning, good morning everyone to this weather update. So wala pang ulan guys. So ang maririnig ngayon is huni ng ibon. Yan, maraming huni ng ibon dyan oh. Nandiyan ang ibon nakabato guys. Shout out everyone. Good morning. Yan. Ito ning labayo ning. Sige lang kag pangiti diri ha. Yan, ang daming ibon nagsiliparan guys oh. Yung manok ko is palagi lang humihingi ng pagkain kahit busog pa. Yan, good morning, good morning everyone. So sumisikat na po ang haring araw guys. Yan. <clears throat> Good morning, good morning. So, yan, maulap po mga palangga. O, sana uulan ngayon. Yan, maraming ibon dyan oh, maitim na ibon. Yan. Nagliliparan ang mga ibon eh. <laughs> Gandang ganda ng mga ibon tingnan guys. Yan, dito lang muna ako sa ano. Dito lang muna ako sa bakuran namin guys kasi maaga pa naman ngayon. Hindi po ako pupunta dyan kasi baka mayroong ahas. Yan, ang importante guys, iyan, sumisikat na po ang haring araw. Yan. Sumisikat na po ang haring araw at yan, sana uulan ngayon kaya medyo maulap. Yan po ang araw. Oh. Yan po ang araw guys, sumisikat. Ang daming ibon. Ang daming ibon dyan oh. Yan, time here is 6 a.m. So, ang ibon is kalagi-lagi lang mga ibon diri mga palangga og tingog. Yan, mayroon pang ibon nag-aawitan na. Mayroong ibon oh. Yan. <laughs> Maliliit na ibon guys, itim ang color. Itim ang kanyang kulay guys yan. Nangangain siguro ng uod.
Yan, nangangain siguro ng uod yung mga ibon. Or yung mga bunga niyan, marami yung bunga. Paborito yan nila. So, good morning, good morning. Yan, maulap. Maulap, guys. Yan, sumisikat na po ang haring araw. Ayan, tingnan niyo po, guys, oh. Yan. Yan po ang araw. Yan. Yan po ang araw, guys. <clears throat> So, yan po ang aking mga bulaklak. Patungo na po mamukadkad yan. Iba't ibang klaseng gumamela yan. Yan po, mga palangga. Ayan, mayroon pong nagpa-music na ngayong umaga. Umaga pa lang, guys, mayroon na nagpa-music. Walang katahimikan dito, guys. Kung di aso ang mag-iingay, bata ang mag-iingay. Ngayon, ibon pa ang nag-iingay ngayon at sounds. Yan, sumisikat na ang haring araw. Good morning. So, thank you for watching, guys. Ito lang po ang aking update ngayong araw.